Idol, kung ipalit ko sa rice ay bread. Tapos idol, bakit pag high carbs ako, nagigain ako ng weight, nataba ako lalo na sa tiyan? Guys, ang pinakamadaling maging fat ay fat. Pag sobrang fat, diretso sa fat cells, may lalagyan talaga siya. Ang carbs ang second. Pag napuno yung muscle cells ng glycogen sa muscles at sa liver, ano na siya, mapupunta siya sa fat. Sobrang ganun lang kadali, ganun ka-efficient ang katawan natin. Kasi ayaw niya na magutom tayo, starvation, ayaw niya. Kasi sa history, mahirap mag-hunt, kumain. So, ganyan. So, sanay na sanay ang katawan natin mag-save. Diba? Tapos, ang protein, nagiging fat din yan. Kaya masama sobrang protein. Kaya lagi sinasabi, kung ito yung kamay, ito, <laughs> ito, protein, carbs, fat. Yan lang, ha? Tandaan nyo yan. Tapos maganda, single ingredient na food. Kagaya pag vegetable, vegetable lang. Pag chicken, chicken lang. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what